Balakang ko.
Ano ba nangyari sa inyo?
May binuhat lang ako na
Galon ng tubig.
Galon ng tubig.
palit dun sa
Ito, ito lang, sir. Yan. Yan.
palit sa water dispenser.
Ay, yung blue, medyo mabigat yun.
Opo.
Tapos dumudulas-dulas yun eh. Nung nakakabwisit dun eh, pag inaangat mo eh.
Hirap na hirap ako magtayo.
Kailan pa yan? Ngayon, tingnan niyo yung upo ni sir.
Nung Lunes.
Lunes lang.
Tingnan niyo yung upo ni sir. Parang hindi komportable. Parang hindi niya maiganon, no? Yung last talaga.
Mm. Masakit nga ang
Masakit nga ano niya. Sige, sir.
Nagplanax lang ako kanina para makadrive punta dito eh.
Ayan, nakita niyo naman yung pakiramdam niyo. Sige, higa kayo patagilid. Tanggalin na natin kagad yan. Basta nagbuhat lang kayo ng ano, hindi kayo natumba, wala kayong
Hindi.
wala.
mga ano dyan, operation.
Wala.
Wala, wala.
Okay, good. Yun naman ang pinakamahalaga.
Nagwo-workout nga pala eh.
Eh ngayon, kita mo na dahil tubig lang, ha? Yari siya sa tubig.
Nangyari sa tubig.
Yari kayo ng tubig.
Yeah.
Yan, dyan lang muna.
Follower niyo yan eh.
Lagi
Sige.
<laughs> Lagi nanonood na yung
napapanood sa YouTube eh.
Relax lang.
YouTube.
Huwag mo lalabanan. Isa pa. Kabilang side. Ilang taon na ba si tatay ngayon?
66 na po.
66. Ngayon, magpatuwang na kayo kasi alanganin din yung buhat yung mineral na yon.
Mm.
Meron tayong tinatawag na sign of aging.
Mm.
Minsan hindi natin bigla-bigla na lang kilos. Ah, may sakit, tas ayaw na mawala. Kasi sign of aging, kumbaga, rumurupok tayo.
Mm.
Normal na yun. Pag umiidad, lahat naman tayo papunta dyan. Pakaingatan nyo, pag alam nyo mabigat ang bubuhatin nyo, magpatulong kayo sa mga bata-bata. Okay, tapa kayo tayo.
Sakto niyo po yung
Yung mukha nyo. Yung mineral kasi na ganong bilog, medyo kailangan tutukutin mo yung ilalim nun, nakayuko ka talaga.
Mm. Mm.
Hindi ka tulad ng blue, dito lang.
Yun nga, oo.
Pero yung isang blue na yung bilog, magmula sa paa yun, sa pinakailalim. Doon yung mararamdaman yung sign of aging pagka nagbuhat kayo ng yukong-yuko. Ay, hindi mawala. Ano nangyari sa akin? 66. Pero bata-bata pa yan. Wala pa 75 eh.
Kailan kayo binuknay? Kanina lang?
Kaninang maga lang.
Dito, parang dito, master eh.
Kasi emergency. <laughs> Hindi na makatayo.
Sige tayo.
Oo.
Aroy. Diyan lang muna kayo. Mamaya, ano na yan. Release. Nasasaktan ba kayo pag nakatapa? Hindi naman.
Hindi naman.
Okay. Sige, dyan lang muna kayo.
Pag nakaupo, pag nahiga, pag nagtayo, yun na.
Follower.
Biyaya kayo tay.
Follower.
Aray.
Biyaya.
Yan ang hirap ko. Sakit. Yeah.
Biyaya lang yan. Kita nyo naman yung kilo si tatay.
Oh, dito, sakit.
Kaya niyo ba taas yung balakang niyo?
Aray.
Okay, pababa.
Yan, diba? Yan. Sige, lagay lang sa dibdib yung kamay. Lagay lang sa dibdib yung kamay.
Sa dibdib po, sa dibdib.
Okay lang kayo?
Okay na po.
Okay, sige. Ouch, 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 ouch. Pinupulikat yung pa ako. Okay, relax now. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo tayo, ha?
Kunin po kayo. Kunin ko.
Pulikat yung kamay.
Ay, sakit.
Yan, diyan lang muna.
Ganun, master. Ay, sakit. Pag nag-ano yung muscle ko, sakit.
Depression. Mamaya wala na yan. Dali. Nakasakit yung tuhod ko. Sa ano to? Tawag to? Yung tao. <laughs>
Mahilig kayo sa tao.
Kanina, maya ng tao eh. Yan, sa sipa lang yan.
Dati, ang nangyari sa akin, master, pinapalagatok ko lang. Nawawala. Ngayon, ayaw umalis. Ginaganon ko. Pag lumagatok, nawala. Ngayon, ayaw na talaga.
Di ba yan yung tinuturo ko rin?
Mm. Mm.
Kailangan nyo baguhin yung posisyon. Yumuko kayo konti.
Mm. Mm, ganun.
Di ba, minsan nakaliyad tayo ganyan, okay na yun.
Mm.
Kasi, yan ngayon, siyempre nakabuhat kayo ng alanganin eh.
Ah, nakayuko. Oo.
Nakayuko. Ibalik nyo rin siya nakayuko.
Ah, ganun so.
O, pagtatayo kayo, tagilid muna. Tagilid muna. Sige, tagilid muna.
Aray, aray.
Baba nyo yung paa nyo.
Tuhod niyo po yung siko niyo.
Tukod nyo yung siko nyo. Tukod nyo yung siko nyo. Yan, ang tamang pagtayo. Pagka masakit talaga yung balakang nyo.
Mm.
Ngayon, sir, tayo ka. Dito, harap ka sa akin. Usog ka konti ro, sir. Di ba, natatanggal siya pag gano'n dati. Ginagano nyo lang.
Mm.
Medyo babaan nyo konti.
Ganun.
Okay. Kasama yung tuhod. Yung gagawin ginagawa nyo dati. Yun, lakas nyo konti. Kabila.
Ay, hindi, hindi.
Ito.
<laughs> Kabila. Sige. Lakas niyo konti.
Yuko ka konti.
Yun. Okay, upo ka. Upo ka. Tingin ano, Roy.
Yan, kanya master sa ano.
Ito.
Oh, para may dito. Balakang. Yan sa pinakapuno nito.
Dito.
Sa gilid.
Dito. Yan.
Taas-taas konti.
Dito.
Yan, yan.
Okay.
Nag-inom lang ako ng Flanax kanina para makadrive eh.
Huwag kayong tumukod ngayon. Sige, yan. Kanina kasi, parang ayaw niyong iupo eh. O ngayon, tignan niyo.
Mm.
Yung pa konti. Nawawala siya, master, pag ganyan.
Pag ganyan.
Oo. Hindi nakaliyad.
Okay, sige, tayo ka.
Nangyari sa akin to.
Straight mo lang to. Wala eh, nakabuhat kayo. Eh, ganun talaga. Okay, upo kayo ulit. Ayan, sa tuhod ko. Unti-unti.
Pagtatayo ako, magkukompress yung muscle. Yun, sakit.
Sige.
Dalawa. Oh, okay. Okay, okay.
Okay, okay na. <laughs>
Okay na.
Yan. Okay na.
Okay na, sir.
Pag napahinga pa yan mamaya, wag lang muna kayo ano. Kumbaga, pagka alam nyong malubak ang daan, kasi tay, siyempre hindi naman na makakila. Tumatanda tayo.
Mm.
Nasisira po kasi ito.
Mm.
Para sa inyong kaalaman lang, yung tinatawag na degenerative change o yung sign of aging, kaya yung mga biglaang nakabuhat lang kayo ng konti. Pero dati kaya natin yan eh.
Mm.
Siyempre ngayon, yan na. Pag sumakit na, pag umiidad tayo, minsan ang tagal mawala kasi pagka kasi ano to, napirat to, meron tayong tinatawag dyan ng mga yung facet joint daw yun, facet joint or facet joint. Umuusog yun eh. Kaya nagkakaroon ng mga swelling dyan sa kaya hindi natin malaman bakit dati wala naman tong ganito.
Mm.
Pero ngayon, ang bilis lang manakit ng balakang ko ah. Minsan nga, aabot lang eh. Yung iba naman, nagwalis lang. Hindi na makabalik sa ano. Pero ngayon, oh, tayo ka. Oh, kaya na.
Hindi.
Kanina ayaw eh.
Kanina, hirap na hirap ako.
<laughs> Sige tay, huwag ka lang maliligo today ha.
Okay.
Mag-iingat na kayo. Pag alam nyo yung buhating mabigat, pagabay na kayo sa mga ibang ano.
Mm.